Unang tanong natin, bakit sa LRT?
Yun na.
Ano ang significance ng LRT sa buhay ninyo?
Hmm. Yun oh.
Ano po kasi sir eh, doon po kami unang nagkita.
Yun na.
Pero before, nung mga bata pa po kami sa Cavite, magkakilala na po kami. I mean, nakikita ko na pala siya.
Oo.
Tsaka ako, nakikita niya na rin ako. Pero nung nagka-chat kami, matanda na eh. Parang nagsima na po ako.
Oo.
Nagkita po kami sa LRT na po sa may Bambang. Sinundo niya po ako doon. Kaya sabi ko, doon na lang ako magpo-propose po.
Yun.
Yun mismo kung saan kayo nagkita.
Opo, doon po.
Hmm.
Wow. How many years later bago ka nag-propose? Since nagkita kayo, since nagka-chat kayo?
Mga ilang taon na yun?
2021 po kami nag-start mag-chat, pero nag-official po kami 1 year pa lang po.
1 year pa lang.
Opo.
Oh, ang bilis. Bakit wedding agad?
Ang bilis ano?
1 year pa lang pala eh.
Hala, kinu-question na kayo ni Papu, joke lang.
Oh, bakit? Hindi, yun naman, gusto ko lang malaman, bakit mabilis yung ano, yung takbo ng pangyayari?
Oo.
Siguro sir, nung sumakay ako ulit, pagsakay ko po kasi ulit, parang tagal po kasi namin magkasama dito sa Pilipinas, bakasyon po ako, mga 7 months din po ata yan. Tapos po, sumakay po ulit ako. Tapos doon ko naramdaman na parang sabi ko, parang ayoko na mawala to sa akin, babaeng to. Kaya sabi ko, nag-isip na agad ako, sabi ko, pagbaba ko, sabi ko, magpo-propose ako dito, pagbabang pagbaba ko.
Oo.
Hmm.
Yun po.
Oh.
Kaya pala parang ano oo, siyempre sure na sure.
<laughs> In love. <laughs> Oo.
Tapos yung araw na yun, parang naiinis ba siya kaya hinahanap ka? Kasi para siyang balisa 'di ba sa LRT, sa video dahil parang late ka na ba nun or something?
Oo. Oo.
Hindi niya po talaga alam na dadating ako.
Ang alam ko po nasa barko pa po siya.
Ah. Oh, I
Ah, hindi mo alam.
Surprise po yung pagdating.
see.
Sino kumukuha ng video?
Oo nga.
Yung BFF niya po, yung best friend niya po, si Angelica.
Ayun ang kakuntsaba.
Opo.
Oo.
Ang usapan po kasi namin, Sabado po, susunduin ko po siya. Nangyari po yung proposal Tuesday po.
Oo. Oh,
Oo, oo.
So, paglingon ko po, nagulat talaga ako na nandun
na-advance.
Oo.
siya. Ba't nandito to? So, akala ko po surprise lang po na pagdating niya.
Oo, surprise
Oo.
Opo.
visit, oo. Yun pala may proposal.
Pero meron ka ng ano, kumbaga hunch, no? May pakiramdam ka na na doon mauuwi yun, yung relationship yung dalawa?
Hindi po talaga, sir. Wala po talaga.
Hindi.
Kasi that time din po, may lagnat na po ako.
Oo.
May dala din po akong gamot that time nung dumating ako.
Oo, oo, oo.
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 Kinabukasan po na ER pa po. <laughs> Nabigyan lang ng singsing.
Hala ka! Na-ER ka pa.
<laughs>
Opo.
Bumilis kasi yung takbo ng puso na ER tuloy.
Opo.
How you describe yung ano, yung feeling, yung emosyon mo nung time na yon na nagpo-propose siya sa iyo?
Halo-halo po, sir. Masaya, kinakabahan, masama na yung pakiramdam.
<laughs>
Oo.
<laughs> Kakagaling ko lang po kasi nun sa work. Mga 7 PM po yun.
Oo.
Oo.
Dun po palang sa pagkakita ko sa kanya, sobrang saya na po. Kasi LDR po, ganyan.
Hmm.
So, tas naglumuhod na siya. Nung binuksan niya po yung jacket, nakasulat po kasi dun, "Will you marry me?"
Ah, ayun
Oo, ayun pala yung nakasulat.
Opo, kaya po.
pala.
Oo, oo.
<laughs>
Hindi namin kasi makita, layo ng
Will you marry me? Oo, oo, oo.
Opo, "Will you marry me?"
video, eh, oo.
Then lumuhod na po siya.
Oo.
Medyo matagal din ata yung yes ko. <laughs>
Matagal sumagot?
<laughs>
Matagal?
Opo, opo, kinabahan nga po ako eh.
Mga ilang
Oh, di ba?
Kaya nga po natatawa ako eh.
No?
<laughs> mga ilang oras bago
Oo.
<laughs>
sumagot, joke lang.
Hindi naman.
Basta kinabahan lang po ako, akala ko baka hindi po mag-yes eh.
Parang yun ang longest ano 'no, seconds of your life na
Oo, oo.
Parang ang tagal ko po nakaluhod na nakaganon po, sabi ko, parang hindi yata mag-yes to.
1,000. <laughs> Oh, ayun matagal ka raw sumagot. Ano ba nasa isip mo ng panahon na yun?
Oo. Oo.
Hindi pa po nagsi-sink in po that
Moments na yun?
Hindi pa
Kung ano yung
time. Kasi parang
nagsi-sink in.
baka kasi nasa isip mo lang.
bumalik po lahat. Opo.
Oo, oo.
Parang nasa barko lang po 'to, gano'n.
Oo.
<laughs> Oo.
Pero nung pinaplano mo yon, meron ka, katulad ng binabanggit ko kanina, no?
Oo.
Parang dapat at least meron kang hunch na talagang oo, oo.
Mm.
Pakiramdam mo, oo, oo talaga siya.
Meron naman po, nararamdaman ko po.
Ayan, oo, oo.
Anong batting average? <laughs> Hindi.
Ilang percent? Mga ilang percent yung tingin
Ilang percent?
Siguro mga 9 naman po, 9.
mong
Oh,
Wow!
9 out of 10.
nice.
<laughs>
Woo!
Oh, okay, okay.
<laughs>
Oh, eto hindi ko nakita sa video. Umiyak ka ba? Kasi usually mga babae umiiyak pag may proposal, di ba?
Hindi po.
May sakit eh.
Hindi, oo.
Yung sa may sakit.
<laughs> Nagulat eh.
<chuckles> Hindi siya naiyak dahil may sakit siya.
Nagulat. Marami nangyayari sa kanya eh.
Opo.
Oo. Pero yung nag-sink in na sa'yo, naiyak ka ba? Sa sobrang yun, overwhelmed.
After na po, nung late, opo, after na nung gumaling na ako, parang totoo
Ah, yun nga, yung nag-sink in na sa'yo.
Tears of joy, ha?
pala 'to. Opo, tears of
Tears of joy.
<laughs> Hindi tears of regret, ha?
<laughs> At umiyak eh.
<laughs>